Hindi mapigilan ni Terence ang kabahan nang makita niya ang pag-uusap ng isang event organizer at ng kanyang mami sa dulo ng simbahan. Mukhang seryoso ang pinag-uusapan ng mga ito, base na rin sa tensyon sa paligid. Halos mag-iisang oras na kasing late ang bride niya. But he doesn't want to think negatively. Ayaw niyang kabahan. Baka natagalan lang ang make-up nito at pag-aayos. Masyadong masaya ang puso niya para sa kahit anong negative vibes. Ngayon ang araw na pinakahihintay nilang dalawa ni Yumi. Naroon na sa loob ng simbahan ang lahat ng kanilang mga bisita at pamilya. Pinili ni Yumi na ganapin ang kanilang kasal sa isang lumang simbahan. Napakaganda ng decoration ng buong simbahan. Napapalibutan iyon ng white roses at red roses. Malaki ang ginastos ni Ace para sa araw na iyon. He is willing to pay anything just to make Yumi happy. Nais niyang bumawi sa kanyang asawa. Sa pagkakataon na ito, nais niyang bigyan ito ng maayos na kasal. Punong-puno ng pagmamahal ang kanyang puso. Wala na siyang mahihiling pa. Lalo na't nagdadalang tao na ito. Sinabi nito sa kanya iyon noong araw ng proposal niya sa Paris. Sa ngayon, 2 buwan na ang bata sa sinapupunan nito. Excited na silang mag-asawa na bumuo ng kanilang pamilya. Marami na silang pangarap para sa kanilang magiging mga anak. May ipinapatayo rin siyang mansyon ngayon na balak niyang ipang sorpresa kay Yumi. Hindi niya pa sinasabi dito na may ipinapatayo siyang mansyon na titirahan nila. Napalunok si Ace nang makita niya ang takot at pangamba na bumakas sa magandang mukha ng kanyang mami. Para bang natakot ito at nabahala. Napatakip pa ito sa sariling bibig habang pinakikinggan ang sinasabi ng event organizer dito. Lalong bumilis ang tibok ng puso niya. What's happening? Anong nangyayari? Napakunot rin ang noo ng daddy niya sa kanyang tabi. Naroon na kasi sila ng kanyang daddy sa harap ng simbahan habang hinihintay ang pagdating ng kanyang bride.
What's going on, Dad? Patakbong lumapit sa kanila ang mami niya. Lalo siyang kinakabahan dahil humahagulgol ito. Sinalubong nila ito. Patakbo rin silang lumapit sa mami niya. What happened, Ma'am? Buong tapang niyang tanong sa mami niya. Ngunit bahagyang nanginig ang kanyang tuhod dahil base sa ekspresyon ng mukha ng mami niya ay may masamang ibabalita ito sa kanila. Han, are you alright? Niyakap naman agad ito ng daddy niya at sabay nilang inalalayan. Nagbulong-bulungan ang mga tao sa paligid na nakatingin sa kanila. Saan? May dumukot daw kay Yumi mula sa hotel na natagpuan ng bridal car niya sa Antipolo. She did. Napahagulgol ang mami niya habang sinasabi iyon. Para namang may sumabog na bomba sa utak niya nang marinig niya ang masamang balita nito. Napasinghap ang lahat ng tao, ngunit para siyang nabingi. Ngayon lang niya naramdaman ang mawala ng pandinig at pakiramdam. Parang namanhid ang buong katawan niya. Hinawakan siya ng daddy niya dahil para siyang matutumba. Nawala ng lakas ang kanyang mga tuhod. No, no, ma'am. No, no. Pag-iling niya, pero walang boses na gustong kumawala sa kanyang bibig. Para bang naparalisa pansamantala ang bibig niya. Hindi siya makapagsalita. Sunod-sunod lang nagpatakan ang mga luha niya. Gusto niyang sumigaw at magwala. Nagmadali silang puntahan ang sinasabing bangin na pinaghulugan ng bridal car ni Yumi. Abot langit ang dasal niya na sana ay mali at fake news lamang ang ibinalita sa kanila. Panay ang iyak niya sa loob ng kotse habang ang kapatid niyang lalaki ang nagmamaniho. Si Nowhere. Pagdating nila sa pinangyarihan ng aksidente, ay marami ng tao ang nakapaligid doon. Marami rin ang mga kotse ng pulis ang nasa paligid. Halos liparin niya ang paglabas ng pinto ng kotse upang kumpirmahin kung iyon nga ang bridal car ni Yumi. Napahagulgol siya dahil malayo pa lang sila sa kotse ay nanghina na ang kanyang loob. Sunog na sunog ang buong kotse at halos madurog na. Maraming mga osisero at osisera sa paligid na sinisita ng mga pulis.
Boss, hindi kayo pwede lumapit. Baka sumabog pa ulit ang kutseng yan. Itinuro ng pulis ang kutseng nakabaligtad dahil umuusok pa iyon. Padaanin niyo ako! Asawa ko ang sakay ng kutseng yan! Sigaw niya. Boss, huminahon ho kayo. Inaawat na siya ng mga pulis dahil nais niyang lapitan ang bridal car na nasunog. Dalawang bangkay ho ang nakuha namin. Isang driver at isang tao sa likod ng kotse. Pero sunog na sunog ho ang mga ito. No, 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 no! Ito lang ho ang nakuha namin na pouch bag malapit sa pinaghulugan ng kotse. Nariyan ho ang ID ng asawa nyo. Tumilapon ho siguro noong sumabog ang kotse. Meron rin pong tela na puting pangkasal ang natira. Iniabot ng pulis sa kanya ang nakasupot na kapirasong tela na halatang pangkasal. Sunog na sunog iyon, ngunit may parte ng tela ang hindi sunog. Napasigaw siya ng malakas nang iabot iyon sa kanya. Kay Yomi nga iyon. No! Yomi! Halos gumunaw ang mundo niya habang hawak-hawak niya ang supot ng tela na ibinigay sa kanya ng pulis. Naglumpasay siya sa kalsada dahil nanghina ang buong katawan niya. Pakiramdam niya, mamamatay siya sa sakit. Halos 2 taon simula nang mangyari ang trahedyang iyon sa buhay ni Terence, ay isang magandang balita ang hindi niya inaasahan na maririnig pa niya sa buong buhay niya. 2 taon siyang nagluluksa sa pagkamatay ng babaeng mahal niya. Pinaimbestigahan niya ang pangyayari, kaya nakakulong na noon pa man si Grace. Ito pala ang nagplano ng lahat. Halos patayin niya ito sa sakal nang makita niya ito sa loob ng kulungan 2 years ago. Mabubulok ka dito. Pagbayaran mo ang ginawa mo sa asawa ko. Nanggigigil pa niyang sabi noon habang sakal-sakal niya ito. Inawat lang siya ng mga pulis. After 2 years, para siyang nananaginip nang mabalitaan niya kay Calix ang isang napakagandang balita. Damn it, Ace! You will never believe what I'm gonna tell you. I saw Yumi. Damn it! She's alive!
Pagbabalita ni Calix sa kanya nang isang gabi napadpad ito sa kanyang opisina. Mag-isa lang siya roon habang nilulunod ang kanyang sarili sa pagtatrabaho. Doon niya binubuhos ang oras niya kahit ilang beses na nga siyang nagtangkang magpakamatay simula nang mamatay si Yumi. Mabuti nga nakamove on siya ng kaunti para ituloy pa ang walang kwentang buhay niya. Kumunot ang noo niya. Nakaramdam siya ng galit para sa kanyang kaibigan. Sa tingin niya, ginugood time lamang siya nito. Huwag mo akong biruin, Calix. Baka hindi kita matansya. Iritadong sagot niya sa kanyang kaibigan. Damn it, bro. Promise, I really saw her in Antipolo this morning. She is in the hospital right now. Bigla na lang kasi siyang nahimatay noong nilapitan ko siya. Natakot siya sa akin at parang hindi niya ako kilala. She looks different. Ah, are you sure? Napatayo siya at parang nanghihina. Nagdarasal siya ng lihim na sana nga ay totoo ang balitang iyon. Nang mapansin niyang napapaluha si Calix nang lapitan siya, ay doon pa lang siya naniwala. Nakangiti ito na parang naluluha sa kaligayahan. I'm serious, Ace. She's alive. Your wife is alive, Ace. Let's go. Binilin ko siya sa kaibigan kong doktor sa Antipolo Hospital. Kaya huwag kang mag-alala. Napayakap siya kay Calix nang yakapin siya nito. Napahagulgol siya. Oh God, thank you, Lord. Sa buong buhay niya, ngayon lang niya napasalamatan ng husto ang Panginoon. Tinapik-tapik ni Calix ang balikat niya. Mag-thank you ka rin sa akin kasi ang galing-galing ko. Nahanap ko ang asawa mo. I can't believe that she's still freaking alive.